Isa, dalawa, tatlo, baon! Isa, dalawa, tatlo!
Itong taon na to para sa asawa ko kasi may sakit kasi asawa ko, kaya inihiling ko na sana pagalingin siya ni Poon Nazareno.
Marami ang nagtatanong kung bakit parami ng parami ang sumasama sa traslacion taon-taon, lalo na sa mga hindi Katoliko o deboto ng Jesus Nazareno. Narito po ang ilan lamang sa mga dahilan kung bakit sumasama ang mga tao sa naturang prosesyon.
Ang anak ko nagkaroon ng hydrocephalus, ipinahid lang namin ang kamay niya sa ulo ng Nazareno. Pinagpray namin ng asawa ko na wala po yun.
Yung isa nasa Hong Kong may cancer. Yung isa nandito may cancer. Gumaling naman, awa ng Diyos.
Tulad po ng hindi po kami nagigipit, tsaka po wala pong sakit yung pamilya ko.
Maraming salamat po sa mahal na po na Nazareno na pinagaling po niya ang aking ama.
Mga blessing na dumarating sa amin.
Katulad ng ano?
Trabaho.
Kasi yung isa ko anak, dito ko napa-abroad.
Gumaling lang po siya sa kanyang sakit po na sa kidney po.
Papasalamat lang ako dahil patapos ko na ako ng college, wala nang pangako ko sa kanya.